Nainggit ka?
Oo.
Ano pinag-inggitan mo nito? Amen. Ano pinag-inggitan mo nito?
Ang dami.
Dami. Sige, sabihin mo sa akin, bigyan mo ako ng magandang dahilan. Pag nagkamali ka, papatayin kita. Galit ako sa mga mangkukulam. Bigyan mo ako, isa-isahin mo para baka maawa ko sa'yo, bubuhayin na kita. Anong dahilan?
Dami silang gamit.
Daming gamit, ano pa?
Bukas ang paper mo.
Lupa, ano pa?
Yun lang po.
Yun po. Susunod ka sa lahat ng sasabihin ko?
Opo.
Babae ka, lalaki? Babae ka, lalaki?
Babae.
Babae. Matanda o bata pa?
Ay!
Matanda.
Bisaya, Tagalog?
Bisaya.
Saan ka sa Bisaya?
Ang ganda ng ganda.
Mindoro.
Mindoro. Kapitbahay, hindi.
Malapit-lapit.
Malapit-lapit. Ilang taong ka na, nanay?
Kwarenta.
forty. May asawa, wala?
Eh.
Meron.
Ilan anak mo?
Ah, ching, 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 ching.
Walo.
Walo.
Kiss mo, mama.
Mangkukulam ka, manggagamot o pinapakulam mo to?
Manggagamot.
Manggagamot. Sipin mo, manggagamot ka. Tapos nainggit ka nito, kinukulam mo pa. Lumalapit ba to sa'yo?
Ay.
Nagpapagamot? Hindi. Ha? Lumapit ba to sa'yo?
Wala.
Wala. Anong pangalan mo? Sino ka?
Ayan. Lo!
Sino ka?
Hindi ko kilala.
Sino ka?
Sa loob.
Sino ka?
Aray! Ay, Christine!
Sina?
Uy!
Ano ang apelyido ni Christine?
Si Arellano.
Arellano, ikaw ang kumulang nito sa buong pamilyang ito. Ha?
Kilala mo yung kuya?
Anong nilagay mo nito sa babaeng ito?
Kilala niyo?
Anong nilagay mo?
Asan yung ano nyo?
Ha? Anong nilagay mo?
Christy Arellano?
Anong nilagay mo?
Arellano? Kilala niyo?
Ha? Bokbok, ano pa?
Bakit? Asan yung ano Bokbok.
Ano pa?
Oo.
Uod, ano pa?
Kilala niyo?
Ano pa?
Mar, video Mar.
Ha? Wala na. Sa lalaking ito, sa asawa nito, ano pangalan sa nito?
Reynan Garcia.
Ah, si kay Renan Garcia, ano nilagay mo?
Oo.
Uod. Pabulokin mo mga paa nito. Ha? Pabulokin mo. Tanggalin mo ang lahat ng sumpang nilagay nito.
Huli.
Gusto mo ibalik ko ito sa'yo? Ha? Manggagamot ka. Mangkukulam pa. Tama? Yan ba pinagbubuhay mo para mangulam? Ha?
Ta.
Kung gusto mo magkaroon ka ng lupa, itayo mo dalawang paa mo, magsipag ka para makakano ka ng lupa.
Ta.
Dahil sa lupa ay mangulam ka na, papatay ka ng tao. Ha? Tanggal mo lahat yan, gamitin mo kamay mo. Isan mo. Baka babalikan mo to. Ha? Kilala mo si Jesus? Sabi mo, di mo kilala si Jesus kanina. Ngayon, kilala mo na. May takot ka sa kanya? O, sino ako?
Huh?
O, ang sugo ng Diyos. May takot ka sa akin. Tanggalin mo lahat yan, huwag ka magtira. Tanggal, tanggal. Ano namin ano doon? Sabi ko itong, oh, huwag ka silipin, bawal ang bata. Huwag kay pikhan.
Pati ito sa asawa nito, ha? Tanggalin mo rin ha. Kailan gagaling yung paa ng asawa nito? Siguraduhin mo.
Basahan. Sabi ko nakuha dyan.
Huli.
Pag binalikan mo, papatayin na kita.
Wala, sabi sa kanya mahuli.
Ha? Dito ko nahuli.
Sabi ko na kanya, dito, sa asawa mo mahuli.
Hindi ko nahuli dyan. Dito ko nahuli. Dahil sa lupa, ha? Oh. Dahil sa lupa.
Wala pong Christine Arellano doon sa amin na kilala ko na.
Hmm?
Christ, Christy Arellano.
Wala.
Pakiulit po.
Ano pangalan mo? Sino ka?
Arellano.
Arellano. Ano, ano pangalan mo? Pangalan mo?
Este.
Christy. Christy Arellano.
Walang Christy Arellano.
Wala na Christy Arellano doon. Pagsasabi ka sa akin na totoo, sino ka? Manggagamot ka? Sa? Sino ka? Mag-aalis ka na ng pangalan ng magagamot. Ano ka? Mangkukulam ka?
Dalia.
Bool.
Ha?
Bool.
Bool. Anong bool?
Pangalan yan, pangalan.
Okay na, alam mo na.
Tao yan.
Bool.
No.
Pangalan tao yan, yan nakilala namin.
Tumayo na balibo mo.
Dalawa, dalawa.
Oh, bool.
Yan kilala namin.
Ha? Mag-asawa yan? Mag-asawa ba kayo? Anong pangalan ng asawa mo?
Tama na yung suspect ah.
Anong pangalan ng asawa mo?
Ome.
Ome. Tinatawagan ng, tawatawagin ko na si Ome.
No.
Sino?
Tinatawagan ko si Ome upang pumasok sa babaeng ito, upang makausap ko.
Ah, nag-utos. Ah, nag-utos ko sino?
Inuutosan kita sa ngalan ni Jesus.
Ay.
Mm. Oh, Ome, ikaw na to. Ome, bakit mo to pinabinigyan ng sakit ng mga taong ito? Ilang taong ka na ba, Ome?
Ang gawin si nanay, yung
Inuutosan ka?
Inutos na.
O, sino nag-utos sa'yo? Bigyan mo ng magandang dahilan, bubuhayin ko kayong dalawa dyan. Sino nag-utos sa'yo? Babae, lalaki? Lalaki. Tama yung una nakita. Ome, ilang taon ka na? forty. Babae ka, lalaki? Lalaki.
Doon, doon, doon.
Si Ome, sino nag-utos sa'yo?
Alan.
Alan.
Si Alan.
Ilang taon si Alan nag-utos?
Ha?
Ilang taon?
Kano ano mo? Pinsan?
Yun, yun, yun ang suspect namin.
Bali, apat pala kayo dyan. forty-two. Anong dahilan?
Yun ang suspect namin.
Bakit kailangan itong lagyang uod ang mag-asawang ito? Anong klase sa lupa?
Hindi si nanay, hindi si nanay.
Inggit. Kamag-anak ba nila? Hindi.
Ate ko sa mga
Kamag-anak.
Sa buo ko.
Gamitin mo kamay mo, tanggalin mo lahat ang nilagay sa sumpa ngayon din.
Sa buo. Yun ang kaway ko sa lupa.
Ah.
Bilisan mo. Hilig yung mangulam. Manggagamot ka, mangkukulam, mag-asawa ka nito. Mangkukulam ka.
Kapitbahay niyo kuya.
Eh, tatawagin ko pa siya, ano, Alan yun, no?
Alan Garcia.
Alan Garcia, gagaw na ito.
Pinsan buo ko.
Pinsan buo na?
Dahil sa lupa.
Ito.
Garcia apelyido.
Oh.
Yung nangyari po kasi ganito, yung tito ko nakatira sa lupa. Yung tito ko kasi mapera, umalis. Kung hindi namin, kung hindi, kung hindi ngayon puntahan ng tatay ko, kukunin ng iba.
O di ko ba makausap yung si Alan, oh? Ganyan. Okay na, tatawagin ko muna.
Kaya yung nagtira sa bahay na yon, yung tatay ko.
Tinatawagan ko si Alan Garcia upang pumasok ka sa babaeng ito.
Binigay naman ngayon sa akin ang lupa.
Tinatawagan ko at inuutosan kita sa ngalan ni Jesus.
Tapos parang nagalit sa akin si Alan. Yun talaga. Pero pumupunta sa akin.
Oh, Alan, ikaw na to.
Aray!
Kausapin mo ngayon.
Si Alan.
Sige, magsalita ka.
Oh.
Kausapin mo.
Lan!
Alan.
Lan!
Ah.
Yak tayo sipon, patulo na to.
Bakit ginanon mo ako? Ha?
To, yung sipon oh.
Inggit ako sa'yo.
Ha?
Inggit ako sa'yo.
Anong inggit?
Ah. Tama na, ayaw ko na, hindi na ako mainggit sa'yo.
Hindi naman ako naga, hindi naman, hindi naman sa'yo yon.
Hindi ako.
Hindi na ako mainggit sa'yo.
Hindi naman sa'yo yon na lupa.
Hindi na ako mainggit.
Magkano binayad mo nito, Alan, sa mga ano, magkukulam?
Gucci, akida.
Sa Ismail.
Sais mil. Halagang anim na libo, papatay na ng tao. Para ikaw na magiging may-ari ng lupa, tama? Sabihin, usapin mo, kay.
Eh, bakit ganon? Pare, alam mo naman na hindi naman pwede mapapunta sa'yo.
Ay. Bo.
Mainggit lang ako.
Inggit? Anong klaseng inggit?
Sa halagang anim na libo po, nilagyan po ng uod ang mag-asawang ito. Uod saka bubog o anumang klaseng insekto ang nilagay sa pamilya. Ang asawa po ay binubulok yung paa.
Tama, sir. Kasi yung lalaki umiiwas.
Yun po.
Sabi ng babae, hindi kasi ako makatulog apat na buwan.
Tanggalin mo lahat yan, Alan.
Sabi.
Ilan taon ka na, Alan? May pamilya ka ba?
Oo. Oo, oo.
Mahal mo ba pamilya mo?
Okay.
Kaya tigilan mo na yan kung gusto mo pang mabuhay.
Nakain ka ba sibuyas din?
Kilala mo ba si Jesus? Alam mo sino nakalaban mo?
Oo, lapit lang, hag o
Si alam mo ba kung sino nakalaban mo? Sino nakalaban mo?
Gagawa ko rice later.
O, sugo ba ng Diyos? Tigilan mo na yan.
Onion ring.
Tanggalin mo lahat yan.
Hindi naman yan yung ginagawa.
Ilan nanonood yan?
Te!
Ah, bukas po, pupunta po ko sa, Merkulis po pala.
Itapon mo na. Hindi niya nilagay sa rep eh.
Pupunta po ko sa embassy kasi kahapon di ako natuloy.
Juliana, oh, Juliana.
Merkulis po, pupunta ko sa embassy. Sana makakuha ko ng visa para Korea po. Pag nakakuha ko ng visa para Korea po, sa linggo po, lilipad na po sa Korea.
Ito lang dyan sabi sa amin. Sabi ng bukas eh. <laughs> Ni, inaano mo ba siya?
Ngayon po.
Iniiwasan mo? Ano itong tubig? Huh? Bakit ba ah? Ayoko sa'yo.
Tanggal mo lahat.
Ayoko ng baby.
Ilan ba kayong gumagawa nito?
Nasaan yung tubig niyo, pre?
Ilan?
Pre, nasaan yung tubig niyo?
Ilan?
Napay, ito, ito,
Dalawa. Sino yung isa?
Ano yung tubig?
Bool. Sino yung isa?
Ayan o,
Ito ba yan? Hindi, akin to.
Leo, Leo Yomi?
Akin yata to.
Yomi daw. Yomi.
Umi?
Yomi?
Inume.
Inumi.
Inomi. Ikaw si Alan. O, tatlo lang kayo gumagawa? Apat.
Ano bang wala nga tayong asin eh.
Bakit apat na nakikita ko sa tawas? Sino yung isa?
Hindi ko naman po alam.
Ah, di mo alam. O sige, tatawagin ko muna si ano yung Bool.
Inutos, inu, inutusan ko lang po sa
No! No!
Ah, inuutosan mo na si Bool.
Sibuyas, eh, no?
O, sino talaga mangkukulam nito?
Ayan o, mo.
Ay, ay.
Ay,
Buol.
Kahit magtutot mo to pa.
Si Bool. Tinatawagan ko ang mangkukulam na si Bool upang makausap kong maigi.
Kanino nga yan? Akin. Sa akin.
Pwede
Inuutosan kita sa ngalan ni
Kunin mo!
tayo bigyan ng picture mamaya.
Jesus.
Aray!
O, Bool!
Bibigay nga.
Ilan ba kayo nagkulam nito? Ilan na nandyan? Ilan?
Dalawa po.
Dalawa. Bali tatlo kay lahat. Huwag mo na babalikan to, ha? Tubig, tubig.
Tama na to, tama na. Pwede na, pwede.
Hoy! Tubig, tubig, tubig. Tingin tubig, tubig.
Tubig, tubig, ito.
Ay, ito. Ano, te? Tama na. Sabi mo, Jesus name.
Doon nga sa S M yun.
Oh, nandito ka.
S M yun, dito S M.
Teka pa to.
Ang katawan.
Reply mo muna yun dyan. May nag-P M yun.
Saan?
Ano?
Minsan pa yung gumagawa.
Saan daw kanya matagpuan?
Ano sabi?
Minsan pa yung gumagawa siya. Minsan talaga.
Ang nangyari kasi yon, yung lupa,
Huli!
Isang buo?
Buol.
ginawa yon.
Isang buo? Ah, ano nga?
Kung nagkasalita ka, may, may alam, may alam talaga.
Alam mo pinagsasabi mo ate? Hindi niya alam. <laughs>
Yun naman talaga yung suspect namin.
Yan po.
Yung, yung manggagamot na yan,
Ayaw kasi pumunta yan.
Ate,
lahat,
Mga gamot na yan.
tayo ate. Ano ang pakiramdam mo ngayon?
Mm, hina po.
Opo.
lahat ng manggagamot, yan tinuturo.
Yan yung sinasabi niyo na manggagamot?
Okay na, umokay ka na. Wala na sakit ang dito mo.
Ay ba yan?
Hindi pumunta.
Alam mo ba pinagsasabi mo kanina?
Hindi siya pupunta.
O, sino si Bool?
Inihayaan namin yan. Ayaw talaga pumunta yan.
O, sino si, sino, o, sino si Alan Garcia?
Ilan yan? Minsan.
O. Dahil sa lupang na hindi ka nila, ay kailangan agawin. Mga magkukulam talaga ito. Susunod, papatayin ko na kayo kung hindi na ako maawa sa inyo eh.